Dahil doon po sa ating mga binigyan ng diin, ano? At si Jesu Kristo ang pinakamahalaga sa ating buhay sapagkat siya ang ating katuwiran, kabanalan, at kaluwalhatian. Nakapaloob po lahat kay Kristo yung stages ng ating salvation. Ano? Naging matuwid tayo, katuwiran, pinababanal tayo ngayon, at luluwalhatiin tayo pagdating niya. Amen po ba? Kaya yan po yung uh, sa lahat po ng mensahe na aking mensahe sa inyo, kahit sa ibang church nyo, masasabi ko po ito ang pinakamahalaga sa aking laging inimensahe. No? Kahit ulit-ulitin, dahil yan po ang picture ng ating Christian life na kailangan po patuloy nating unawain at italaga ang ating sarili. Ang buhay po natin kay Kristo ay buhay na may katiyakan. Amen po ba? Kaya ba, nais ko rin pong uh, muli umawit, ano? Buhay na may katiyakan bilang pagpupugay po sa ating Diyos, kung paano po siya naging tapat sa aking buhay mula noon hanggang ngayon. Ano man ang mga nangyayari sa buhay na ito. At ganoon din po, maangkin po natin kay Kristo ang isang buhay na may katiyakan. Kay Kristo, buhay ko'y may katiyakan. Siya lamang ang tangi kong kailangan. Pagsubok ngayon ay aking mahaharap. Tunay, ako'y di pababayaan ni Jesus. Ang buhay sa mundo'y mayroong hangganan. Kay hirap at walang patutunguhan. Salamat kay Jesus, ako'y natagpuan. Ang buhay sa Kanya'y may katiyakan. Kay Kristo, huwag ka nang mag-alinlangan. Siya lamang ang tangi mong kailangan. Pagsubok ngayon ay ating maharap. Tunay, tayo'y Di pababayaan ni Jesus ang buhay sa mundo'y mayroong hangganan. Kay hirap at walang patutunguhan. Salamat kay Jesus, ako'y natagpuan. Ang buhay sa Kanya'y may katiyakan. Ang buhay sa Kanya'y may katiyakan. Salamat po aming Diyos sa buhay na may katiyakan sa iyo, sa buhay na walang hanggan, at sa tunay na pagmamahal na aming naranasan habang kami narito.